Guys, ayan, ito na naman ako. Magluto na naman tayo ng ulam tanghalian. Ayan, bablog ko lang aking luto ngayon. Oh. Sinabawang gulay, pangpahaba ng buhay. <laughs> Oh, ayan, nagluto ako ng sinabawang gulay. Bumili ako ng hipon, halagang 100. Oh, malalaki naman siya. Oh. Kasi ano eh, tag 400 ang kilo. So bumili ako ng 1/4, 8 piraso. Oh, di ba? Ayan. Ilalagay na natin tong kamunggay. Pangpahaba ng buhay. Alam mo guys, kung ako pa pipiliin, mas gusto ko tong gulay kaysa karne. Kasi ang karne, nako po, hindi lang ma-high blood ka sa presyo, ma-high blood ka rin sa karne. <laughs> Oh, di ba? Mas okay pa rin yung gulay para healthy ang ating body. So, ilalagay natin yun. Nilagay ko na yung ano. Ang hinalo ko pala nito ay, ano lang, simple lang naman to. Okra at saka ano, itong kalabasa. Tapos nilagyan ko siya ng tanglad. O, tanglad. Hipon, 1/4, 100, 8 piraso. O. So, masarap kasi pag lalagyan natin ng tanglad kasi yung bango niya ba. O, tapos ilalagay na natin tong lutong ano to, lutong probinsya. Alam mo naman mga Bisaya, mahilig sa mga gulay. So ilalagay natin tong alugbati at saka yung ano, yung saluyot. Tapos kangkong. Ganito ako magulay. Pag nagulay ako, ito yung mga hinahalo ko lagi. Saluyot, kangkong, alugbati, tas malunggay. O, di ba? Tapos mamaya, magprito ako ng tuyo, partner. Ito, mas gusto ko laging gulay. Lagi, para masustansya. Iwas sakit. Pag lagi tayong karne, nako. Nagkakarne naman kami, pero hindi naman talaga lagi. Mas gusto ko yung gulay, tapos isda, tinolang isda, tinolang manok, pritong isda, ayan. So, yan lang guys. Hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching. Kainan na. <laughs> Ang sarap. Parang nagugutom na ako. Wala pa akong almusal eh. Nagkape lang ako kanina. Maparami na naman ang kain. Hindi, joke lang. Kailangan control din tayo sa kain. Hindi pwedeng maraming kakainin na rice. Mas okay pagka maraming gulay kaysa rice. Kasi baka ma-high blood tayo. Tataas ang sugar. Na, ma-diabetes tani og maraming kainin ng kanin. Di ba, guys? So, mas okay yung maraming gulay kaysa kanin. O yan, luto ng aking sinabawang gulay. Sa Bisaya, utan. Sa Ilonggo, ano ba sa Ilonggo? <laughs> Laswa pala. Tama ba ako? Laswa. Pag sa Tagalog, sinabawang gulay daw. So, ayan. Thank you for watching. Bye-bye po.